Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at tara mamigay na po tayo ng mga four-digit lucky numbers. Siyempre po, dapat po, bago po matapos itong September, dapat isa ka sa manalo ha. I-rumble mo kaya para pag nabaliktad, kasi ang daming mga incident na nababaliktad, hindi nila nararumble. Rumble mo ha. So eto na po, ang mga four-digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki. Umpisahan natin sa Mexico, nine nine eight two, Australia, seven three four one, New Zealand, six seven eight one, India, two six four seven, Philippines, five one three nine, Thailand, six six zero two, Taiwan, four three eight eight, Malaysia, seven three five five, Dubai, nine one two eight, Hong Kong, one seven six nine, Singapore, three six six zero, China, seven three four two, Texas, five one seven eight, Israel, one one seven three, Las Vegas, zero two nine five, Las Alaska, seven two seven seven, Saudi, one eight eight zero, Japan, five one three three, Italy, seven two one five, Germany, nine seven nine two, Korea, two zero one eight, Greece, three three six nine, at Canada, one four seven two. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang ating mga four-digit lucky numbers. Ngayon pong alas dos ng hapon, ano pang hinihintay mo? Uy, sana manalo ka na. At syempre po sa mga slot po, open pa po ito sa mga hindi po nagpa-renew, yung mga nag-register na July, i-open po ito sa, open po ito sa inyo ngayon. Okay?